Magandang araw, mga kahiwaga. Narito na naman ang isang kwento na puno ng misteryo. Isang tulay sa probinsya ang sinasabing tirahan ng isang kaluluwang hindi matahimik. Ano ang natuklasan ni Elena at paano niya ito nalampasan? Tunghayan ang kanyang nakakakilabot na kwento dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Elena. Ang ikukwento ko sa inyo ay totoong nangyari sa akin noong nakatira pa ako sa aming probinsya sa Batangas. Hanggang ngayon, hindi ko malilimutan ang nangyari sa ilalim ng matandang tulay na madalas kong daanan pauwi. Noong kabataan ko, simple lang ang buhay namin sa bayan. Mahilig akong maglakad pauwi mula sa paaralan, kahit na malayo ang bahay namin. Ngunit may isang lugar na lagi kong kinatatakutan. Ang matandang tulay na kahoy na nasa tabi ng sapa. Ayon sa mga matatanda, maraming nawawala sa lugar na iyon at sinasabi nilang may mga espiritong naninirahan doon. Hindi ko sila pinapansin noon. Sabi ko sa sarili ko, baka gawa-gawa lang ito para takutin ang mga bata. Ngunit isang araw, napatunayan kong may dahilan pala ang kanilang babala. Isang hapon, nagdesisyon akong umuwi ng mas maaga kaysa sa karaniwan. Masyado pa ring maliwanag ang araw, kaya hindi ko na naisip na may kakaibang mangyayari. Nang marating ko ang tulay, naramdaman kong parang mas malamig ang hangin. Kahit na tag-init, ang paligid ay biglang tumahimik. Wala akong marinig na kuliglig o kahit ang agos ng tubig mula sa sapa. Habang naglalakad ako sa kahoy na tulay, bigla kong naramdaman ang mabigat na pakiramdam sa dibdib, para bang may nakatingin sa akin. Ngunit wala namang tao sa paligid. Nang tumingin ako pababa sa tubig, nakita ko ang sarili kong refleksyon. Pero parang may iba sa likod ko. May aninong nakatayo. Napaatras ako, ngunit paglingon ko, wala namang tao. Pinilit ko maglakad ng mabilis. Ngunit sa bawat hakbang ko, parang may sumusunod na tunog ng yapak sa aking likuran. Pinilit kong huwag pansinin, ngunit nang malapit na ako sa dulo ng tulay, biglang may tumawag sa pangalan ko.
Elena!
Isang malamig at basag na boses ang narinig ko.
Hindi ko alam kung saan nanggaling. Napahinto ako at nang tumingin ulit ako sa tubig, nakita ko ang aninong iyon na bumubulong. Mabagal itong naglalakad palapit sa akin sa refleksyon. Ngunit wala naman akong nakikitang tao sa likod ko. Napasigaw ako at nagtatakbo papunta sa bahay. Pagdating ko sa bahay, nakita ako ng lola ko na namumutla at nanginginig. Inusisa niya ako kung anong nangyari, kaya ikinuwento ko lahat. Nanlaki ang mata niya at agad na kumuha ng mga kandila at bawang. Ipinagdasal niya ako, ngunit bago matapos ang kanyang orasyon, sinabi niya sa akin ang isang bagay na hindi ko inaasahan. "May sumpa ang tulay na iyon, apo," sabi ni Lola. "Nung bata pa ako, may babaeng nalunod sa sapa sa ilalim niyan. Siya ang gumagambala sa mga dumadaan. Kapag naramdaman niyang takot ka, susubukan ka niyang hatakin." Kinabukasan, sinamahan ako ng lola ko at ilang kapitbahay upang magsagawa ng ritual sa tulay. Nag-alay kami ng pagkain, dasal at mga kandila. Habang ginagawa namin ito, naramdaman ko ulit ang malamig na simoy ng hangin. Pero sa pagkakataong ito, parang humupa ang bigat sa paligid. Simula noon, hindi na ako dumaan sa tulay na iyon. Ang bawat hakbang ko pauwi ay sinigurado kong may kasama ako at palagi kong dala ang rosaryo na binigay sa akin ni Lola. Hanggang ngayon, hindi ko makakalimutan ang boses na tumawag sa akin at ang aninong nakita ko sa ilalim ng tulay. Sa mga lugar na tahimik at tila ordinaryo, maaring may mga lihim na hindi natin inaasahan. Kaya't mag-ingat at laging magdasal, lalo na sa mga lugar na hindi pamilyar. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng hiwaga at sindak. Hanggang sa muli, dito lang sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Maraming salamat po sa mga nag-like at nakikinig at nag-subscribe sa aking channel. Sana po huwag kayong magsawa at please po, please comment po para makilala ko po kayo at mapasalamatan. Maraming salamat po sa lahat. Please subscribe my channel po.